May naghihingi ng advice sa atin dito. Isa daw siyang estudyante at ang schedule niya ay two to eight and meron lang daw siyang two to three hours para mag-review. Nasabi ko na to sa mga nakaraang kong content, hindi mahalaga yung gaano ka katagal nag-aral. Ang mahalaga dito, gaano ba kadami yung naaral mo? Meron kasi yung iba, one month lang nag-aral, yung iba, mas matagal, yung iba, mas mabilis. Pero ang pinaka-point dyan, kung ano-ano yung mga naaral mo at naaral mo ba talaga ito ng tama or mabuti. Siyempre, lahat tayo merong twenty-four hours per day. Sabihin na natin, sa twenty-four hours na yan, eight hours ginugugol natin sa pagtulog. So ilang oras na lang tayo meron? Meron na lang tayo sixteen hours. Then kung estudyante ka or nagtatrabaho ka, sabihin na natin eight hours ang ini-spend mo sa pinagkakaabalahan mo. So meron ka na lang natitirang eight hours. So sa eight hours na yan, possible pa na mabawasan niya kasi meron kang personal necessities, travel, and preparation mo sa schools or sa trabaho. So most probably, meron ka na lang four or six hours. Sa four to six hours na yan, na-spend mo ba siya ng tama? Dapat i-align mo siya sa goal mo. For example, gusto mo makapasa sa P N P A C A T, dapat almost lahat ng oras na yan, ini-spend mo, nakafocus ka sa goal mo dyan sa oras na yan, sa natitirang oras. Pinakauling tip ko, dagdag ko lang yung sinabi ni Matthew Dicks dun sa libro niya na Someday is Today. Sabi niya dun sa libro niya, dapat daw ma-spend natin ng tama yung mga vacant time natin na hindi natin napapansin ng mga bakanteng oras natin. For example, sabi niya dun sa libro niya, meron siyang ka-meet up, magkakaroon sila ng meeting, na-late ito ng almost fifteen minutes. Then yung sa fifteen minutes na yon, in-spend niya dun sa goal niya or dun sa pagsulat ng libro. Nagsusulat kasi siya ng libro that time. So ganun siya mag-spend ng time para maging productive. So yun lang. Kayo naman ang nakakalam kung ano yung vacant time nyo at yung mga free time nyo. Isa na dito yung weekend. So nakadepende na yan sa inyo. I-apply nyo lang yung sinabi ko. Good luck.